Kinilig nga ako nung sinabi ni sir na naaaliw daw siya sa mga videos natin.
At
Dahil nga daw aliw na aliw siya sa mga videos natin, kaya sa atin na daw siya o-order.
Huy,
Grabe, mas lalo tuloy akong kinilig. At hindi nga lang isang cake ang in-order niya sa atin, kundi dalawang cake.
kaya
Kaya thank you so much po, Sir G-Boy, sa tiwala.
nag-request
Request nga din sa atin si sir kung pwede din daw bang videohan yung cake na papagawa niya.
at
Napaka-understanding nga din ni sir kasi kung hindi daw kaya or busy daw ako, pwede rin naman daw na hindi na.
na
Syempre, hindi natin papalagpasin yung pagkakataon ma-videohan yung cake na in-order at ni-request niya.
niya
Bali, yung cake na to ay order pa nung August. Pero dahil ngayon lang nagka-time mag-edit at mag-voice over, kaya ngayon lang din na post.
post
Bungad pa nga lang ng August, nag-inquire na sa atin si sir. Pero dahil nga sabi ni sir na busy siya, kaya medyo madalang siya mag-reply.
sir reply
Every night nga lang din yung nagiging transaction namin kasi yun lang din daw yung pagkakataon niya para mag-reply. Para tuloy kami naging chatmate sa gabi.
reply
Bago nga kami makarating sa final design ng cake, eh marami nga kami naging conversation.
Ems
At paputol-putol din yung naging conversation namin kasi nga gabi na yung transaction.
Sean
Ito lang din kasi yung pagkakataon naming makapag-usap, kaya pag may time, nire-replyan ko. Pero kapag hindi talaga kaya, umaabot din ng kinabukasan, kaya tumagal din yung naging transaction namin.
ko na
Pero two weeks or one week before ata, nakapag-finalize na rin naman ng design si So yung first cake order nga sa atin is itong two.
namin si sir tiered
Bali, malapad-lapad nga din yung size ng cake na to at mataas yung naging fourteen inches ata yung height ng cake na to.
height
Then yung size naman ng cake is nine by six na naging nine by seven.
to
And yung top cake naman is six by six dapat, pero ginawa ko ng seven by seven. Naliw kasi ako kay sir eh, kaya ayan tuloy, dinagdagan ko M.
seven
Yung flavor nga ng cake natin is choco yung bottom, then vanilla yung top.
top
Sobrang gandang-ganda nga ako sa cake na to kasi hindi ko rin ina-expect na magiging maganda yung result.
ta
Basta ang nirequest lang ni sir is palette painting yung peg ng body ng cake. Then yung color ng icing na ipapahid is umiikot lang sa orange and green.
cake
Pero sa orange, napagdesisyonan ko na dalawa yung tone na gagamitin ko.
green ko
Isang orange yellow at isang dark orange. Kung mapapansin nyo, pinalit ko na lahat ng icing hanggang makover yung kabuuan ng middle ng.
orange icing
Then ginamitan ko pa nga ng scraper pataas kasi parang nakulangan pa ako sa texture.
cake
Pero natutuwa ako kasi naging maganda yung way na nagmukha talaga siyang painting style, di ba?
sure result ba
Talagang bumagay siya at talagang ang ganda-ganda niya kaya sobrang na-inlove ako sa cake. Style niya pang Pinterest talaga kaya sobrang kinikilig ako kasi sobrang na-achieve.
na to
At nag-feedback nga si sir na nagustuhan nga daw nila yung yung base pala ng cake is whipping cream.
ko cake yan
Tapos yung icing na ginamit ko pang palette is butter. Feeling ko kasi yun yung perfect gamitin sa mga ganitong design ng cake.
cream cake
Which is tama naman yung naging desisyon ko kasi tignan nyo naman kung gaano naging maganda yung resulta ng cake. So naglagay na nga lang ako dyan ng artificial flower.
cake
Medyo nahirapan nga lang ako maghanap ng artificial flower na orange.
flower
Kaya yung white flower, inisprayan ko na lang ng orange food color and yan ang naging result.
orange
Then sa top ng cake, naglagay lang din ako ng dried flowers.
ta
Then nagpa-customize lang din ako ng name top.
des
Muntik ko pa nga malimutan yung number sixteen na topper.
per
Buti na lang binasa ko ulit yung transaction. And naihabol ko naman yung bago pick upin yung cake.
namin cake.
Finally, ito na ang finished product. Thank you so much for watching. Babush!